May mga sakit na hindi mo kayang ipaliwanag. Hindi mo maalala kung kailan nagsimula. Pero alam mong matagal na silang nandyan. Yung lungkot na bigla na lang sumusulpot. Yung galit na hindi mo maintindihan kung kanino. Yung takot na tila galing sa nakaraan na hindi mo maabot. Dala mo pa rin hanggang ngayon. Ang mga sugat na nakuha mo nung bata ka pa. Mga salitang sinabi sa'yo na akala mo wala lang. Pero paulit-ulit mong naaalala tuwing nag-iisa ka. Mga pagkukulang na hindi mo nakuha noon. Na pilit mong hinahanap sa ibang tao ngayon. Hinahanap mo ang pag-ibig sa maling tao. Ang atensyon sa maling lugar. Ang seguridad sa mga bagay na panandalian lang. Kasi may batang bahagi sa'yo na nanatiling takot, nanatiling bitin. Nanatiling naghihintay na mapakinggan, mahalin at yakapin. Pero ngayon na matanda ka na, kailangan mong matutong maging magulang ng sarili mong sugatang bata. Ikaw na ang kailangang umunawa. Ikaw na ang kailangang magmahal. Ikaw na ang kailangang magsabi sa kanya na ligtas na siya. Hindi madali. Pero possible. Unti-unti. Sa bawat pag-amin mo ng sakit. Sa bawat luha na pinakawalan mo. Sa bawat araw na pinipili mong maghilom. Binibigyan mo ng boses ang batang ikaw. At sa huli, hindi mo man mabura ang nakaraan. Pero maaari mong baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa sarili mo. Hindi mo na kailangang patuloy na magtago sa sakit ng kahapon. Dahil karapat-dapat kang gumaling. Karapat-dapat kang matahimik. Karapat-dapat kang mahalin ng buo.